Madalas ka bang nakakakita ng ganitong halamang damo sa inyong bakuran? Sa daan, sa gilid ng kalsada, at sa mga bakanteng lote? Alam kong alam mo na ang mga bunga ng halamang ito ay kinakain at masarap kapag nahihinog na. Subalit ilan pa lamang sa inyo ang nakababatid na maging ang mga dahon at talbos nito ay magugulay din pala. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung madalas ka ngang nakakakita nito sa daan, ay para sa iyo ang videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang halamang Maria Maria, Kurumbot, Utot-Utot, Santo Papa, Los Baños, o mas kilala bilang Passiflora foetida. Foetida na ang ibig sabihin ay halamang nagtataglay ng kakatwa o masangsang na halimuyak o amoy. Pamilyar sa mga bata na taga-probinsya ang halamang Maria Maria dahil masarap, manamis-namis ang bunga nito na kulay orange at dilaw kapag nahihinog na, at berde naman habang hilaw pa. Nababalot nga ito ng animoy lambat o kapa, kung kaya naman binansagan nga itong Santo Papa. Napakabilis tumubo at dumami ng halamang ito. Animoy baging na gumagapang nga sa mga gilid ng kalsada at kapag walang hinog na bunga ay wala na rin itong masyadong halaga. Subalit batid mo ba na sa ilang panig pala ng mundo, partikular na nga sa Vietnam at dito sa atin sa Pilipinas, ay niluluto rin ang batang dahon o talbos ng Maria Maria. Maaari mo itong isangkap sa iba pang mga gulay, sa dinengding, o di kaya naman ay sa sinabawan, katulad ng tinola. Ayon nga sa pag-aaral ng International Journal of Pharmaceutical Science and Research, ang halamang Maria Maria pala ay isang tradisyonal na medisina laban sa infeksyon, sakit sa atay, diarrhea, tumor, anxiety, sleep disorder at asthma na maaari mo ngang makuha sa pagkonsumo lamang ng hinog na bunga nito o gulay na talbos nito.
Sa bansang Vietnam nga ay ginagawa rin nila itong tsaa at mainam nga para sa mga hirap makatulog sa gabi at laging nag-iisip. Kaya naman huwag mong iismulin ang ligaw na halamang damong ito na Maria Maria, na kahit saan-saan nga lamang tumutubo, pero napaka-epektibo pala at maraming sustansya. Ikaw, kumakain ka rin ba ng hinog na bunga ng Maria Maria? E ang gulay nito, nasubukan mo na rin ba? Ngayon mo rin lamang ba narinig na pwede palang gulayin ang talbos nito? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga bagong kaalaman na maaaring kapulutan ng aral.
Nakalalason nga ba ang halamang ito? O sa kabaliktaran nga, ay isa palang napakahusay na halamang gamot? Baka nakakita ka na ng halamang ito, halos kahawig ng halamang talong. May mga bilugang bunga at tumutubo lamang kahit saan. At ang totoo, hindi nga pinapansin ng karamihan at hindi nila alam na makakain pala ito at napakaraming pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin at ating alamin ang mga pakinabang pala ng isang halamang hindi natin madalas pinapansin. Ito nga ay ang halamang talong-talungan o Solanum torvum. Pamilyar ka rin ba sa halamang talong-talungan? Isang klase ng halaman, kasinlaki lamang ng puno ng talong. Halos kahawig din ito ang mga dahon ng talong. May mga bilog na bunga. Ito ang halamang turkey berry o pea eggplant o Solanum torvum bilang binomial name. Ang mga bilog nga nitong bunga ay nagiging kulay dilaw na tuwing mahihinog. Kinakain ng mga ibon ang bunga nito at alam naman natin na ito ay nangangahulugan na ito ay hindi nakalalason. Subalit madalas sabihin ng ilan, ito ay kapamilya raw ng katsubong o kaya ay ng talampunay at sinasabing nakalalason pa nga. Subalit nagkakamali sila dahil ibang-iba ito sa puno ng katsubong. Batid mo ba na isa itong mainam na gamot? Ang halamang ito pala ay napakainam na panglunas. Panlaban nga ito sa stroke at nagpapababa ng level ng blood pressure. Mainam din ito sa mayroong masakit na tuhod, masakit na mga likod, o sakit ng katawan. Maging sa mayroong ubo, asma, o mayroong plema. Gayon din sa kinukumbulsyon, sakit sa bato at mababa ang dugo.
Napakahusay rin ito para sa mga dumaranas ng pananakit ng kanilang mga sikmura tuwing may buwanang dalaw. Pantanggal ng bulati sa tiyan at mainam na panlaban sa mga cancer cells na namumuo sa ating katawan. Siguro iisipin mo na ligtas kaya itong gamitin? Ang sagot ay oo, sapagkat makakain naman talaga ang halamang ito. Ito nga ay kadalasang itinitinda o mabibili sa palengke sa Malaysia at saka sa Turkey. Kanila nga itong isinasangkap sa mga lutuin katulad ng curries o kaya ay kinakain ng hilaw, kalahok ng mga chili paste o ginagawa din itong soup o di kaya ay pandagdag lasa sa mga sauces. Maging sa bansang India kinakain nga ang hilaw na bunga nito o hindi kaya ay iniluluto nila dahil mahusay pala itong pampaganda ng daloy ng metabolismo. Ngunit paano nga ba gagamiting gamot ang halamang talong-talungan? Maaari mong patuyuin ang mga bulaklak, bunga at dahon nito, durugin at gawing tsaa araw-araw. O hindi kaya naman ay maglaga na lamang ng mga dahon nito, bulaklak, bunga o kaya naman ay ugat sa limang basong tubig sa loob ng limang minuto at ubusin ito sa loob ng maghapon. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang talong-talungan? O di kaya naman ay nasubukan mo na rin itong iluto at gawing gulay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Pamilyar ba kayo sa halamang ito na kung tawagin ay tino-tino? Malamang nakita mo na rin ito pero hindi mo lamang pinapansin, lalo na nga sa mga probinsya kung saan ito ay madalas tumutubo. Subalit alam mo ba na makakain pala bilang prutas ang isang ito? At sa ibang bansa ay kanila nga itong ibinebenta at ine-export. Hindi lamang pala masarap na prutas, kundi marami rin palang mga sakit sa katawan ang maaari nitong malunasan. Kaya naman halika at ating isa-isahin. Ang tino-tino o Physalis peruviana ay isang uri ng halaman na native sa mga bansang Chile at sa Peru. Kadalasan itong tinatawag na golden berry, Cape gooseberry, at dito naman sa atin bilang tultul-laya, lubo-lubuhan, o kaya naman ay tino-tino. Madalas nga itong laruan ng mga bata sa probinsya at ang mga hinog nga nitong bunga ay makakain pa. Samantalang ang hilaw pa nitong bunga ay pwede mo ring gawing gulay na sangkap sa mga sabaw o sa mga nilaga.
Ang prutas na tino-tino ay mayaman sa polyphenols at vitamin C na mas matindi pa nga kesa sa vitamin C na meron sa lemon. Mainam ito sa pagpapanatiling maganda ng kutis at sa pagbuboost ng ating immune system. Mayroon din itong tinataglay na vitamin A na maganda sa kalusugan ng ating mga mata. Nagtataglay din ito ng iron na maaaring makatulong upang makaiwas tayo sa maagang pagkakaroon ng katarata at ilang problema sa paningin. Ang phytochemicals na meron dito ay nakapagpapababa rin ng blood pressure at nagpapabalanse sa taas ng bad cholesterol sa katawan at gayon din naman sa kalusugan ng puso. Mainam din ito sa mga mayroong rayuma o dermatitis dahil sa ito ay mataas ang calcium at phosphorus content na mainam sa pagpapalakas ng ating mga buto. Maganda rin itong kainin ng mga may diabetes na tao dahil maaari nitong mapababa ang blood sugar level sa katawan. Samantalang sa tulong din ng prutas na tino-tino ay makakaiwas tayo sa pagkakaroon ng simpleng ubo at lagnat dahil mayaman din ito sa antioxidant. Maaari mo din itong ikonsumo kung madalas sumasakit ang inyong tiyan sanhi ng constipation. Kaya nga huwag mong iismulin ang prutas o ang halamang ito na tino-tino sapagkat marami pala itong benepisyong dala. Subalit tandaan na kauri pa rin ito ng Solanaceae family, mga halamang mayroong tinataglay na solanin na maaaring magdulot ng pagsusuka o pananakit ng kalamnan kung makakain ninyo ito ng hilaw pa. Ang mga hinog nitong bunga ay maaaring ang kainin bilang prutas, i-blender o i-shake, gawing toppings sa mga cake, sa salad o garnish sa mga pagkain. At sa ibang bansa nga, ay minsay napakamahal ng presyo nito at halaga. Kaya naman next time na makakita ka ng puno ng tino-tino, ay tingnan mo na itong mabuti dahil baka mayroong mga hinog na bunga. Ikaw, naranasan mo na rin bang kumain ng tino-tino o ng prutas na Cape Gooseberry? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. At